Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni retired General Orlando De Leon. Magkasunod ito, sabi niya, "Ang mamatay ng dahil sa Taiwan, handa na ba kayo?" <laughs> Patungkol ito sa pahayag ng Pangulo, itong 2 days ago, 2 or 3 days ago, sabi niya, ang Pilipinas daw, eh, mapipilitan ma-involve sa giyera kung sakaling lusubin ng China ang Taiwan. Ma-involve daw tayo. Kahit ayaw daw niya ng giyera, <laughs> kaya lang, no choice daw tayo kundi ma-involve. So, bakit tayo ma-involve? Anong kinalaman natin sa problema ng China at ang kanyang renegade province sa Taiwan? Bakit tayo ma-involve? Oh, kaya nga ang tanong ni General De Leon, ang mamatay ng dahil sa Taiwan, <laughs> handa na ba kayo? Ako, <laughs> hindi ako handa. Bahala sila. <laughs> Kung giyera na kinakailangan, <laughs> ano, example, yung mga giyerang napagdaanan ko, no? Yung all-out war nung year 2000, panahon ni Pangulong Erap Estrada. Matinding giyera yon dahil salpukan na talaga eh. Gumamit na tayo ng mga, ang naging advantage lang ng Philippine government versus MILF dahil meron tayong mga air assets, meron tayong mga kanyon na wala doon sa MILF. Kaya lang nahirapan pa rin tayo. Grabe ang ano ng mga sundalo noon na nakikipagyera. Nasa frontline, ano, masugatan lang ng konting daplis. Ayaw magpa-evacuate. Gusto niya doon pa rin. Ayaw niyang iwanan yung sundalong masugatan, ha. Ayaw niyang iwanan yung mga kasama niyang sundalo na nakikipagyera sa frontline. Kaya lang, kung evacuate siya, madala sa ospital. After ilang araw, ang mga sundalong naka-hospital, magre-request na. "Sir, ma'am," sabi niya sa mga doktor, "sa amin, magbisita kami. Pwede bang i-discharge na kami?" "Bakit?" "Balik kami sa frontline, sir. Nakikipagyera tayo. Alangan naman na nandito kami sa ospital, magaling na kami, daplis lang kami. Gusto naming makipagyera."
Kahit nung Marawi Siege, although retired na ako by the time, kaya lang nandun ako palagi nagdadala ng mga tulong, pagkain, mga medisina at iba pa pangangailangan. Kita ko yung desire ng mga sundalo natin na makipaggera kasi nga nakikita nila may talagang tunay na kalaban. O, MILF na gustong i-control ang buong Mindanao, eh, hindi pwede. O, ito namang Marawi Siege, ISIS. Gusto nilang i-control ang buong Mindanao, ganon din. Handang mamatay yung sundalong Pilipino. Ngayon, Taiwan. Anong pakialam natin doon sa Taiwan? I just don't know. Kawawa ang mga sundalo nating Pilipino kasi sila ang unang isasabak. Kawawa rin ang mga civilians dito sa Pilipinas kasi nga pauulanan tayo ng missiles ng China. Madadamay at madadamay tayo. <laughs> Kaya ang tanong, handa na ba ang mamatay ng dahil sa Taiwan? Ako, bahala sila sa buhay nila. Pwede akong mag-volunteer pa rin. Sumabak sa giyera kung kinakailangan. Kailan kung dahil sa Taiwan, mauna muna sila. Kawawa lang tayo mga Pilipino. Okay. Ang pinapaliwanag ng administrasyong ito, dahil daw sa ating OFWs. <laughs> Dahil lang sa OFWs, makikipagyera na rin tayo. O, ito, mayroong post si General De Leon. <laughs> Kung tungkol sa OFWs, ha, ang ganda itong post niya, well-researched. Indonesia has 302,000 nationals in Taiwan, but it's not going to war with China. Maganda ang relasyon ng Indonesia at China. Vietnam has 280,000 nationals. Wala rin, hindi rin nakikipagyera sa China. The Philippines has 150,000 nationals. Ito, data na ito ha. Thailand has 84,000 nationals in Taiwan. Malaysia has 24,000. Only the Philippines is going to war with China. <laughs> Sabi niya, whoever thought of going to war with China should the latter take its province Taiwan as an option to rescue 150,000 Filipinos with blazing guns is the stupidest, <laughs> pinaka-stupido, stupidest creature known to man. The brains behind this idea should go out from hiding and defend his or their plan.
I am willing to face them in a war game to expose their stupidity. Kabobohan, kautso-utsuhan. <laughs> Going to war with Taiwan. Okay, so basa tayo sa mga comments, ano? Marciano Franco Rosario, and there's around 13,000 Filipinos in mainland China and 140,000 in Hong Kong. Will Marcos endanger our Filipino Pinoys there with this defend Taiwan policy? Rose Martin, and maybe those countries eyeing to be a member of BRICS. Yes, itong mga kapit bansa nating ASEAN. Reynold Montero, US, DND, AFP Chief, PCG spokesperson, etc. Sila ang may idea ng ganyang giyera. 3C, sabi, walang iba kundi ang number one na budol-budol king ng Pilipinas. <laughs> So, tingnan natin yung ano. Handa na ba kayong mamatay ng dahil sa Taiwan? <laughs> Frank Tejano, handa na sila, sir. Handa na silang pumunta sa ibang bansa kung magkagiyera man. Tayo yung ipapain. Yo Ching Vlog, dapat ang tinatanong eh mga gwardiya sibil, kayong mga retired, kasi kayo ang unang matitipok <laughs> pag nagkataon. Ayoko. Giyera sa China, sila na with Taiwan, sila lang bahala. Walang kabuluhang giyera yung Taiwan na giyera dahil wala tayong ano, province ng China ang Taiwan, bahala na ang China kung lusubin niya. Eh, kung tuta ka ng mga Amerikano, yun, makipaggera ka doon kung susunod ka sa kagustuhan ng mga Amerikano. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng <clears throat> mga yero at pako para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang natagaan namo yero. So magatop na ni karon.
Salamat yo, makaatop na gyud mi karon.
Og karon mao na ni ang karaan nga balay sa natagaan namo yero. So mao na ni ang iyang atop nga kawayan lang. So karon nagpatindog siya og bag-ong iyang balay. Og mao pod ni dayon ang iyang gitukod nga bag-ong balay. So mao ni ang atopan karon sa yero nga nahatag sa iyaha.
Karon naman ni gyud ni kuya sa pag-atop, so maayo na gid nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat o salamat sa Ginoo kay naa siya gigamit nga tawo nga mo'y maghatag og sin, og salamat pod sa nag-sponsor og sin kay matarong na gyud among abuhan ani, kay ang among atop sa abuhan kawan ra gyud, kawayan na gaulan na naman. Salamat gyud kaayo sa naghatag og sin.
Pila na diay ka tuig ya ang imong abuhan nga kawayan lang?
Murag
5 na ka tuig.
O lima ga ilis-ilisan ra ba kay di ta paka-afford og sin.
Oo.
Karon kay naa may naghatag og sin, salamat kaayo.
Oo, salamat kaayo ya.
Makita nato nga naa na gyud ang sin.
Oo. Salamat kaayo ya.
Okay, salamat.